Hello guys! Nandito kami ngayon sa Batangas, sa Elegancia.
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 Nakala namin.
Ewan ko ba't ngayon lang ito nag-start. Kagabi pa kami dito eh. Tsaka di ko alam kung ba't naka-portrait. That landscape to eh. Ah, bili kape tsaka Milo. Panindigan na natin itong pagbablog.
Paninindigan kita.
Wala eh. Di naka-landscape yung iba mong videos.
Lahat yan naka-portrait talaga.
Milo din.
Yeah. Pogi talaga nito eh. Oh. Ito na, ito ko na.
Sila rin, marami.
Kanina pa, mamaya na muya eh.
Kalimutan na.
We're here at Boys House.
Ida. Hanggang sa Batangas. Uy, dayo ka lang dito.
Pagdiriwang magsasama tayo sa kwento ng Pasko. Oh, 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 oh.
Eto guys, tinawag kami ni Boy kasi nasa labas kami. May ginagawa daw si Chuchi sa loob. Tama ginagawa niya guys. Naghihiwa ng ano yan? Basta yun.
Nako, nako.
Napapressure ako. Ito naman, paglabas ko, ito yung naabutan ko. Nasugatan ka. Saan ka na lang gumawa? Nasugatan ka ba? Lahat ng inutos sa kanya, no? Galamay pala tayo nito.
Para tayo mapag tayo nagabaho yun. Oh, wag, wag, wag. Kaya ni Luisa yan. <laughs> Ang sisipag! Mga lokal kayo dito, na. Sapato.
Ang update. Uy. Uy.
Kasi naambon kasi.
Nakakainis. Malalim dito, boy? We? Pag nag-dive ako dito, malalim?
Sobra. Ah, di mo masusukat yan.
Ha?
To end the day, bumili kami ng mga pasalubong from Cecilia's Book Pie.